Teka lang. 14. 14 na pala ngayon. 4:14. 4:14. Hello mga dre. <laughs> Kumusta? <laughs> 14 na pala ngayon mga dre, no? Kasi nung huling nag-Uber ako, nililista ko mga dre, no? Ayan, no? Nung huling nag-Uber ako, nung 8 pa mga dre, no? Nagbabawas ako ng ano, ng Uber kasi mga dre, 85551. Kasi baka yumaman ako. <laughs> Hindi, joke lang mga dre, no? Mamaya sabihin ko sa inyo mga dre, no? Pero ganun pa rin yung problema ng sasakyan. Gusto kong ano, maubos yung gas mga dre, no? Kumbaga konti na lang yung matira, tapos lalagay ko nga yung additives mga dre. Baka sakali kung marumi yung injector niya is malinisan ba mga dre, no? Malaman. Kasi nagtitingin ako online nung injector, ano eh, kumbaga wala ring stock mga dre, no? Hindi alam kung ano, kung kailan yung ETA. Kasi kumbaga sa dami ng back job yata ng Toyota mga dre, no? Tungkol sa ano, tungkol sa <laughs> fuel injector. Kaya ano, kumbaga wala silang stock para doon mga dre, no? Kasi nababasa ko rin sa ano, sa mga comment sa YouTube mga dre, no? Ang daming problema na ganito. 1 month ago, 2 months ago, tapos yung mga parts na in-order nila, yung ano nga, fuel injector, hindi pa dumarating. Hindi alam kung kailan darating mga dre, no? Kaya ayun. Kaya titingnan ko kung paano baka maremedyohan yung ganun mga dre, no? Anyway, mag-Uber ako ngayon. Sunday pa lang ngayon mga dre, no? Alas 9 ng umaga. Ang ating weather ay 10 degrees Celsius. Napakatingkad ng araw, nakita nyo naman. <laughs> Okay mga dre. First order, $16. 1897. Wow! Ang ganda ng langit mga dre, no? Talagang ano na, summer is here. Summer is here. Spring pa lang pala, spring. Okay.
Eto na ngayon mga dre. Na-deliver ko na. Medyo malapit-lapit na ako sa Mirabel mga dre, no? Sa Mirabel, sa Premium Outlet. Kaya punta tayo ron. <laughs> Pambihira, oh. Magkwentuhan tayo habang papunta tayo ron mga dre, no? Puntahan natin, ha. Sumama na kayo mga dre, no? Tingnan lang natin kung ano, nagbago na ba yung mga presyo ng bilihin. Baka nagmura na mga dre, no? Kasi sabi nila meron na daw ano eh, recession. Recession. De, sabi ko nga mga dre, no, na kumbaga ano, babawasan ko na itong pag-u-Uber mga dre, no? Kasi mas lalaki yung babayaran kong tax mga dre, no? So ano ngayon kung lalaki yung tax, di ba? Masabi nyo kasi malaki naman kikitain mo, so natural malaki yung tax na babayaran mo. Pag ganun kasi mga dre, parang ano, nakakapanghinayang naman na yung pagod mo is halos kalahati na yung kukunin sa'yo ng gobyerno mga dre, no? Parang OT ka ng OT, di ba? Tapos pagdating ng sweldo, kalahati yung kukunin nila sa sweldo mo, di ba? By the way, speaking of sweldo mga dre, no? Bali, nakasweldo na nga ako, unang sweldo dito sa trabaho ko sa ano, sa school mga dre, no? Bali 3 weeks yun kasi alanganin nga yung ano ko, no, yung start ko. So 3 weeks yung sinweldo ko. Pero yung kinaltas sa akin mga dre, no, 1,000. <laughs> 3,000 yung sinweldo ko mga dre, ha. 3,000 yung sinweldo ko. Tapos ang kinaltas sa akin, 1,000. Ganun kalaki mga dre, di ba? Pambihira, oh. Anyway, ganun talaga mga dre, no? Kaya imagine niyo kung mas malaki yung income nyo mga dre, no? Mas malaki yung maikakaltas sa inyo. <coughs> Tapos napanood ko pala yung ano, yung vlog ni ano, yung vlog ng asawa ni Kolokoy mga dre, no? Eh, nurse siya, tapos marami siyang racket. Nabanggit niya rin kung magkano yung ano, yung babayaran niya o yung utang niya sa tax mga dre, no? 14,000 US dollars. Kaya sabi niya, babawasan ko na nga yung ano, pagtrabaho kasi sa gobyerno lang mapupunta eh. 'Di ba? Imagine, trabaho ko ng trabaho, tapos yung pera bang kinikita mo is gagamitin mo na agad sa pang-grocery mga dre, no? Ganun ang style. Oh shoot, mali.
So basically mga dre, wala kang maiipon kasi nga ginagamit mo ng panggastos yung pera eh. 'Di ba? Dahil nga medyo kinakapos ka. Pagkatapos, pagdating ng bayaran ng tax, ang laki ng babayaran mo, 'di ba? Eh syempre hindi ka nga nakakapagtabi kasi nagagamit mo yung pera mga dre, no? Napapanggastos mo sa groceries, sa utilities, sa mga ibang emergency na expenses. Kaya ang sakit sa ulo mga dre, no, pagdating ng ano, ng bayaran ng tax. Kaya sabi ko di, total ganun nga yung mangyayari mga dre, no? Pag marami kang racket, mas malaki yung babayaran mo sa gobyerno. Kasi yung mga kakilala ko mga dre dito na merong double job, at the end of the year, kahit kinakaltasan sila dun sa pangalawa nilang trabaho, nagbabayad pa rin sila ng extra mga dre, no? Siguro mga 3,000 or 4,000. Alalay pa sila sa trabaho nun mga dre, ah. Eh paano kung malaki rin yung kinikita mo sa isa mo pang trabaho? Paano ba? Yung isang Pilipinong may tindahan dito sa plaza mga dre, no? Nagtitinda siya ng ano, yung may mga fried chicken, may hamburger. Tinanong ko siya kung magkano ba yung margin niya mga dre, no? Kung magkano ba yung kinikita niya. Kung magkano yung kinikita niya sa ano, sa tindahan niya. Sabi niya, may isa kasing tao siya eh. Pag pumasok yung tao niya, o pag pinapasok niya, sa isang araw, pwede lang siyang kumita yata ng mga $50 mga dre, no? Imagine na $50. Sa lahat ng troubles mo mga dre, no? Sa loob ng isang araw, $50. Ngayon, kung hindi papasok yon, eh di medyo malaki-laki raw. But the thing is, kung sasahuran mo yung sarili mo, ikaw din yung ano mga dre, no? Ganun pa rin yung ano mo, yung tubo mo, parang $50 din lang or 100 kada isang araw. Eh imagine kung negosyo mo yun, mamamalengke ka, gigising ka ng maaga. Nililito ko ba kayo mga dre? <laughs> Maganda yung may negosyo, kaya lang syempre, pag may negosyo ka, asahan mo na ikaw din yung maglalagay ng mas maraming effort doon. Sabi nga nila, huwag mong asahan na yung sinasahuran mo ay magkakaroon ng malasakit sa negosyo mo na gaya ng malasakit mo, di ba? Kasi may-ari ka eh. Ayun, sinasahuran mo lang yun eh. Papasok yung gagawin yung trabaho niya, pagtapos ng oras, uwi na. Ikaw, di ba? Night and day, nasa isip mo yun kung anong gagawin mo, di ba? Para kumita ka eh. Sarap bumiyahe mga dre, no? Ang luwag ng kalsada. Pero nagkaka-traffic dito minsan. Yan mga dre, ang premium outlet ng Montreal. Alright. <laughs> Parang ano lang daw to mga dre, no? Parang sa hacienda ng Silang. Kaya lang sa Silang parang ano mga dre, no? Parang semi-ghost town yun eh. <laughs> Ang konti ng tao. Churros. Kala ko kung ano yung churros na yan mga dre, no? Kasi parang matunog ba masyado. Eh, ordinaryong ano lang pala yan, eh, tinapay na may asukal eh. <laughs> Masarap pa yung bicho dyan eh mga dre. Alam niyo ba yung bicho? Yung palipit na ano, na tinapay. Nagtinda ako nung dati mga dre, no? Andito ako sa Vans ngayon mga dre, ah. Ano ngayon eh, kumbaga buy one sila, buy one, tapos yung pangalawa 50% na lang. Kaya lang mga style dito, mga classic mga dre, no? Dito, ito regular price yata yun nandito. Kung mahilig kayo sa Vans dito mga dre, no, medyo ano, okay din mamili rito kasi mas mura rito mga dre, no? Vans Outlet. Tsaka maganda yung socks nila, oh. Ha? 20 isa? Hindi ka maganda kung gano'n. <laughs> Eh, ka-presyo na niya na yung sapatos eh. Mga high cut. Ayan, no, dati nabili sa ganito si ano, si Ray, eh, sa mga high cut. Ito mga to, 39 lang, oh. 39. Ayan, oh. Tapos, ang pinakagusto ko dito mga dre, yung mga slip-on eh. Ito, hindi yung ganitong slip-on kasi parang bulldozer to. <laughs> 49. Imagine mga dre ah, kukuha kayo nito. Saan ba yun? Ito, kumuha kayo nito. Okay? Ito, kasi maganda yung kulay. Parang si Bob Marley, no? Okay? $40. Tapos, kung mura rin yung makukuha nyong isa, sabihin natin $50. Ah, okay. Susundin kasi presyo mga dre, yung pinakamahal. Ito, $50 to. Ito, magiging $20 na lang kasi 50% yung second mga dre, no? Pero laging ang susundin nila na presyo is yung pinaka ano, pinakamahal. Ano to? Walastik. Kay Cinderella yata to. Natanggalan lang ng takong. <laughs> May glitters eh. Walastik. Yan oh, mga snake skin mga dre, no? May ano, may music. Sana hindi ako makaka-copyright. Ito, angas na ito. Magkano yan? Ah, 144. Kaya pala maangas, 144 eh. Maraming ano rito mga dre, no? Maraming style, design. Kaya there's ano eh, there's something for everybody. Sabi nga nila mga dre, no? Pumunta tayo sa Nike.
Ang gusto ko naman dito sa Vans mga dre, yung ano, yung magaang na ngayon kasi may mga nilalabas silang bago na magaang mga dre, no. Ito medyo mabigat pa to eh. Pakita ko sa inyo, may nagandahan ako dito. Ewan ko kung magkatulad tayo ng mga style mga dre, no. Ito pwede itong ganito. Ayan oh. Simple lang. Oh. Saan ba yung nakita ko kanina? Ito. Ayan oh. Classic. $75 mga dre, no. Tapos ang t-shirt nila rito naka-sale. $30. Ah, $25. Yung isa, yung isa. Bali ano na lang, 12.50. So parang mga ano rin yan. Mga nasa $40 din siguro dalawa. Parang $20 isa mga dre, no. Eto, magkano yung ano nila? Mga hoodie nila. Hoodie. Hoodie, no? Tawag dito, hoodie. Woody Woodpecker, 90. So, pag bumili ka pa ng isa, 45, 135 plus 15% na tax. Lagi may tax mga dre, no? Don't forget. Pag mahilig ka rito sa ano, mahilig ka sa mga, sa kung ano-ano mga dre. 50%. Ayan o. Kita nyo, 50% mga dre ah. Ah, hindi, ganun din. 50% yung pangalawa mga dre, no? So, for $75, meron ka ng dalawa. Pinakamaganda niya mga dre, meron silang polo ni Lito Atienza. Ito. Diba? Polo ni Lito Atienza. May sinale sila rito t-shirt mga dre, no? Parang ang mura ng t-shirt eh. Sa sobrang mura, malamang sa malamang, pag may nakita kang Pilipino, <laughs> may makikita kang Pilipino na katulad mo ng t-shirt mga dre, no? <laughs> Hindi ko naman sinasabi kung ano pa man. Nabanggit ko lang na mahilig tayo sa mura. Kung saan tayo makakatipid, doon tayo mga dre, di ba? Ito, ganda na ito. 50%. Ah, bibili pala dapat ako ng ganito mga dre, no? Kaya lang kala ko naka-sale. Yung pala hindi. De, bakit ko bibilin? <laughs> Eh, cheap ako eh. <laughs> Labas tayo rito mga dre, no? Magkano yung short sa Gap? Magkano yung short sa Gap? 55 mga dre, no? Yan, oh. Sweater, oh. $29, oh. Kaya lang, pag Gap kasi yung suot mo, talagang parang inaano mo sila mga dre, no? Parang pinopromote mo sila sa laki ng ano. Para kang ano, walking endorsement nila. Walking billboard. 140. 90. Oh, 90 minus 30%. O nga pala, may 30% pa yan mga dre, no? Mga superstar, oh. Ito, parang maganda to. Magkano to? 150 mga dre, no? Minus 30%. Pero, ito ang matibay. Ah, okay, 59 na lang. Kala ko may 30% pa rin siya kahit 59 na siya. Magkano ang Ultra Boost? 249. 190. Pang lalaki. Ito, maganda to. 110. Ayan, ganda ng jacket, oh. Kaya lang, maganda rin yan, sigurado. Oh, tabi tayo, may tren. Toot, toot! <laughs> 69, 59, 49, 39, 54, 49, 49, 47. Three turn? Dati rubber shoes yata ito, ah, three turn. Oo nga, yung mga ano pala, three turn. Ano bang tawag doon? Ito parang gusto ko to. Bugs Bloom. 65.
Wah, nakakatuwa naman, napaka-komportable. Oh, napaka-komportable niya. Para ka na rin naka-shoes. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman ako. Magkano to? 64? Ano siya? Waterproof? Eh di ito. Ang mura ng ano, oh. Palladium. Talaga? Pinamigay na nila. 99 na lang. Dating 200. Nike. Goodbye outlet. <laughs> Wala naman nabili, mga dre, no? Nag-ikot-ikot lang. Para lang ba maiba. Ang daming ano, tinatayong ano doon, mga dre, oh. Mga bagong condominium. Yan, oh.
Papalayo na sa ano eh, sa Montreal yung ano mga dre, no? Yung anong tawag diyan? Yung mga ginagawang bahay. Kasi nga, wala nang lugar doon. Tapos masyado nang mahal doon. Kaya papunta na ngayon dito mga dre, no?
We don't have to start
Pero merong isang pinakamalaking mall na ginagawa sa Montreal mga dre. Magkakaroon daw doon ng mga talagang ano, Louis Vuitton, mga Gucci.
morning. Let's take
Kaya malapit na yung pagkakagastusan ng mga tao ron.
Everybody needs a break, right?
Malapit na yung pagkakagastusan ng mga asawa. Sa sasakyan natin ito, ito ba?
Just an hour more.
<laughs> Pambihira, oh.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.